Magandang araw, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay hindi na namimiss ng partner mo, pero ikaw ay baliw na baliw sa sobrang pagkamiss mo sa kanya? Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. Pwede mong isulat sa left o sa right na palad kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay halikan mo lamang ang palad mo na may pangalan niya. At panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan ito at siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pagkatapos mong gawin itong ritual ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan ito na mabura ng kusa. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.